Sa Baguio City, arestadong isang lalaki matapos kidnapin ng isang menor de edad. Yan ang ulat ni Janice Dennis ng PTV Cordillera.
Sa kulungan idiniretso ang 29 anyos na lalaking suspek sa pangingidnap sa menor de edad na residente ng Benguet. Ang suspek, taga Mabalacat, Pampanga, July 8, 2024. Naiulat sa mga otoridad na nawawala ang biktima. Sa investigasyon, pinaniniwalaang sinundan ng biktima ang kanyang inang nagtungo sa lungsod. Huling namataan ang biktima sa Harrison Road kung saan siya kinuha umano ng suspek. Namataan din ang suspek kasama ang biktima sa Dau Terminal sa Pampanga. Dahil dito, nagsagawa ang Baguio City Police Office Station 7 ng operasyon para madakip ang suspek at mailigtas ang biktima.
Katulong yung mga ating City Intelligence Unit ay talagang nagkasa ng operasyon at investigasyon. Kaya nahuli po natin yung suspect at talagang na-rescue natin yung missing na itong ang minor.
Makalipas ang higit 2 linggo, matagumpay na nailigtas ang biktima sa Marilao, Bulacan. Nakabalik na rin ang biktima sa kanyang pamilya. Nasa kustodiya na ng Baguio City Police Office Station 7 ang suspek habang hinihintay ang kautusan mula sa korte para mailipat na ito sa Baguio City Jail Male Dorm. Napag-alaman na dati nang may kasong paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act.
Nakita po natin na siya ay nakasuhan na po ng violation of RA 9262 at siya nga po ay naaresto.
Depensa ng suspek, nabigla umano siya kaya naisama niya ang biktima. Balak din umano niyang ibalik ang biktima sa lungsod.
May dalawang mag-asawa na dinaya kaming kumain. Tapos dito na lang muna kayo, sabi niya. Para magpahinga kayo, sabi. Dinadala ko na yung bata na pabalik ng Baguio. Ayaw po nilang ibigay sa akin. So, sabi ko na lang po ma'am dun sa nagawa kong kasalanan, bigyan nila ako ng kapatawaran, pagsisisihan ko na lang po sa mga ginawa ko.
Nagsampa na rin ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa suspek. Janice Dennis para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.